So ito sila Warlito at si Jeffrey. So ang cute nila oh.
30.
Good morning mga ka-agri and welcome back sa ating channel. So today meron tayong customer na inaantay po mga ka-agri from Davao City. So bibili sila ng 100 day old chicks po yung bibilhin nila mga ka-agri. So timing, meron tayong harvest nung isang araw. So ngayon natin 2 days yung mga chicks. So ngayon nila kukunin yung mga chicks. So papakita ko sa inyo mga ka-agri kung ano po yung ginagawa namin ni Warlito tuwing may bibili ng mga chicks sa atin dito. So ito yung record. So usually pinapadala namin sila ng record kasi nagre-record po talaga kami yung batch nila, kailan na-hatch, tapos ilan yung na-hatch sa isang batch. Ito po ay 195 po yung nilagay namin sa incubator, tapos yung nag-hatch is 124. Medyo konti lang yung na-hatch. Ewan ko kung naapektuhan ba sa brownout o ewan ko po. Medyo maliit talaga yung ano natin, hatching rate ngayon. Pero okay lang naman mga ka-agri. Goods lang naman, nasa mga 65 to 70 percentage. So medyo okay na rin. So ito yung incubation record namin. Ayan, ewan ko kung makikita nyo ba. Tapos ito pinapadala namin health record. Ayan. So ito dito, medyo makulimlim yung panahon ngayon dito sa Davao del Sur. Sana umulan kasi medyo matagal na talaga walang ulan. So meron tayong basahan dito na merong nilagyan namin ng microban. Siya nga pala mga ka-agri, yung disinfectant na ginagamit natin is microban po. Inihalo natin sa tubig. Ayan. Ang cute nila oh.
30. Kaya itong apil bungi ha.
So syempre, may free po mga ka-agri. Lalagyan natin ng 5 chicks kasi 100 yung binili nila.